Muna natin gilid.
Gilid. Angat na. Yan.
Okay, isa, dalawa, tatlo.
Kamay ah, kamay ah. Sa inyo ah.
Yan guys, anong bigat-bigat na ka bato.
Sige pare.
Yan. Hala, sige, yeah. Yung kamay nyo maipit. Ayan guys.
Hindi, ito muna para sa ano, ito.
Lag mo ako.
Yung isa na yan dyan.
Eh.
Ano dito to? Patong-patong kasi ng ano eh.
Oh baby, I...
Doon, doon dito, kaya dito.
Ayan guys. So dami. Paalis na yung ano namin, stock namin. Ayan. Ito na yung araw na hakutin ang gamit. <clears throat> Ayan. Yan guys, hakutin na. Ito yung truck guys na maghahakot. Ayan.
Okay, dito ah.
Ano, may naipit na five K.
Mabangga, mabangga.
Nawala si Sir ng five K.
Kailan? Ah.
Ayan guys.
Tagilid daw. Tagilid. Yan.
Easy lang, easy, easy lang.
Nasaan na yung ano? I-plastic-plastic ko na to, no? No, plastic-plastic ko, no? Ako na, ako na mag ano. Ako na bahala dyan, mag-plastic-plastic. Yung truck na maghahakot talaga. Ayan. Hakot, hakot, hakot. Ayan. Ayan na po yung naghahakot na truck. Ayan guys. So isang, isang sasakyan yan guys. Ayan.
Eh, ano lang naman din eh. Yan, bye! Bye-bye po!
Langanin yata sa jeep ko, ah, hindi.
Guys, ito na yung uh, itsura ng bahay ngayon na wala ng laman. So, ayan. Malinis na pero marami pa rin ano, kalat. Yan. Ito na ngayon yung natambak kanina. So, nililinis na lang guys kasi uh, para malinis na siya. Ayan. Ito na yung ano, uh, natapos na. Pero marami pa. Half pa lang yung nagawa. Half pa lang yung natanggal. So, tuloy-tuloy na lang siguro. By Thursday, ay Tuesday daw, ay ma mahahakot na lahat. So, yan. Yan guys ang update ng ating uh, paglilipat. Ang hirap pala maglipat guys. Sa totoo lang. Ayan, marami pa. Ayan guys. Ayan. Madami pa guys. Ayan. So, ang kalat ng paligid. Ang daming basura. Ayan. Ayan guys. Ayan. <clears throat> Ayan. Ang hirap maglipat guys. Ang pagod. Ayan. Ayan. Ah, mga bato. Malalaki. Ala, sige. Hmm. Mabibigat. Mabibigat yan guys.
Gilid muna natin, gilid.
Gilid. Angat na. Yan.
Sige, isa, dalawa, tatlo.
Kamay ah, kamay ah. Sa inyo ah.
Yan guys. Anong bigat-bigat na ka bato.
Angat nyo, angat.
Yan. Hala, sige. Yeah. Yung kamay nyo maipit. Ayan guys, ang loob ng bahay ngayon. Ang dami pa. Diyos ko, ilang araw na kami. Magdadalawang linggo na. Ang linis. My God. Wala pang natanggalan. Hi.
Hmm, guys. Ayan ang bossing namin, oh.
Hi guys! Shout out! Shout out sa lahat ng mga followers natin dyan.
<laughs> Wala, mag-shoutout ka.
Hi guys! Shout out kay Angel.
Pa-follow naman ng ano, come on.
Papalo naman sa ano ko sa page ko, Iliberan. Thank you.
Yung pa-follow na lang, guys. Thank you. Robin! Time out!
Hindi niya naman sinabi, nagdala ko ng damit.
Bakit? Hi guys, ito yung huli yung ano, uh, mag naghakot sila. So, ito papunta ulit sa Cagayan Valley. Yan. Ang, ang dami-dami pang mga ano, ano.
Kami mga nagkapot.
Ay, ito yung mga taga Laguna.
Boyfriend niya.
Shout out kayo kung meron kayong ano. Yan. Sino man may F B?
Artista na ako, ma.
May Facebook kayo? Page? May page ka?
Facebook lang.
Ah, Facebook.
Naiwan yung ano.
Ah, page.
Ma, artista na ako, ma. Boyfriend, boyfriend kami tatlo niya.
<laughs> Visit ka, gagi.
Hindi kami tatlo. Pumili ka ng sa amin.
So, yan guys, uh, papunta ng Cagayan ito, uh, Cagayan Valley. Yan. So, pangalawang hakot guys. Yan. Naman tong isa, ayan. Sa ano, uh, papuntang Cagayan na naman yan guys. Ayan, puno na naman. Puno na naman siya guys, puno na. Ayan, paalis na na naman yung da, pangalawang load ng ano, bahay. Bye guys! Yan. Bye-bye!